Hello. Ako. Kami sa aeroplano. Star Airways. Thank you. Oh, ako po. Oh, ayos na. Joke lang. Doon pala sa ano, sa dulo. Kala ko doon ako sa business class eh. Nakalagay dito, 34A. Tapos dito, ang ganda. Thank you. 34A. Ito ako sa ano. Talaga.
1 hour later.
Touchdown, Johannesburg Airport. Hello guys! Welcome to my channel.
Wait a minute. Who are you?
This is Leo CRis Tagunan. So, pakita ko sa inyo yung ganda ng Port Elizabeth, South Africa. So guys, let's get it on! Uy, yun guys, oh, may swimming pool. So, dito kami kakain mamaya. So, Mike's Kitchen.
Hello! Ayos dito. May dalawang araw kami ng hotel sa ano dito sa Africa. Ganda ng beach kaso umuulan. Shout out sa mga amigo, partner ko. Kuya Pati. Okay.
White Beach.
Oh, dito kami sa Manila Bay. <laughs> Manila Bay. Ganda oh. Oh. Walking kami ngayon ng partner ko. Kasi busog. Maraming kinain kanina breakfast. Eh mamaya pagbalik namin lunch na.
Sana all.
Maano muna, ma-tour muna namin yung ano, yung lugar na ano, sa Africa. Bago bumalik ng barko.
Ta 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 ta. Ganda dito guys. Ito, walking walking lang. Ngayon, siga. Oh, maganda mamingwit dito. Ayan. Ayan. Makakahuli ka dito ng baby shark. Uy, yan guys oh. Merong ano, merong naghahanap ng treasure. Anong tawag sa ano, sa hinahawakan niyan yan? Metal detector or treasure detector siguro yan. Baka makakita ng ano yan, ng ginto.
Oh my God!
Yes, oh. Oh. Yan guys, lakad pa rin tayo para makita natin yung magandang view dito. Ito yung partner ko, busy oh. Yan guys oh. Batuan. Oh, yun oh. Merong ano tayo, merong sea lion.
Dua na ito.
Ha?
Dua sila.
Dalawa na sila ha.
Beach yun man eh.
Oh guys oh. Ang seawall nila. Nakita ko dito kaninang sea lion eh.
Sea lion! Nata sa gilid. You know, linaw ng tubig, oh. Ayos, eh. Ano ba yung kanina? Ano, baka mahulog tayo dito. Ano ata nakatago kanina? Johannesburg, South Africa. Up. Ito na to, Port Elizabeth na pala to. Wala nang beach dito, ah. Oo. Yun, oh. Maliliit. Ay, ingat-ingat tayo dito, baka may sila yun ba? Maganda talaga pag nasa dagat ka, no? Fresh air.
Galing ng boses.
Hello guys. May entertainer dito. Swerte tayo. Ganda. Hi, Kiri. Hello. Uy. Thank you. Ulan. Masyadong maganda yung ano niya guys, yung kanta niya, umulan.
Hello. Dito, liko na pala tayo dito. Shout out. Subscribe, okay? Please subscribe my channel. Thank you.